Mainipin ka ba? Gusto mo bang makuha agad-agad yung mga bagay na gusto mo? O nais mo ba na masagot sa lalong madaling panahon ang iyong mga dasal at hiling? O halika kaibigan, at magnilay tayo tungkol dyan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Nads Gawat. Ang ating pagbasa ay mula sa Ebanghelyo ni San Juan sa ikapitong kabanata. At para sa reflection na ito, ang ating tutuunan ng pansin ay ang huling talata. Ang sabi doon, nais na siyang dakpin ng ilang naroroon, ngunit walang nangahas sapagkat hindi pa dumating ang kanyang panahon. Siguro ilan sa atin na makakabasa nito ay magtataka. Paano nangyari yun? Yun ba ay dahil sa tinatawag na maximum tolerance? <laughs> Parang kapag may mga nagrarally, hindi po ba? Na hanggang sa level na matotolerate ng mga otoridad, yung mga nagpoprotesta, mga aktivista, eh kanila itong hahayaan. Ganun ba nangyari? O ito ba ay dahil sa kaduwagan ng mga otoridad na kumilos laban sa isang taong itinuturing ng marami bilang sugo, bilang propeta ng Diyos? Alin kaya sa dalawa ang dahilan? O baka naman may iba pang rason? Isang magandang punto na pagnilayan sa ating pagbasa ngayong araw ay tungkol sa tamang panahon o panahong itinakda ng Diyos. Sa buhay natin, marami kasi tayong mga nais magawa at makamit. Pero alam din naman natin na hindi lahat ng bagay ay agad-agad na dumadating. Gaya na lamang sa paaralan, hindi ka agad gagraduate. Kailangan mo munang pagdaanan ang ilang taon bago mo makuha ang inaasam mo na diploma. Sa trabaho din naman, para makamit mo ang promotion, kailangan mong dumaan sa hirap ng trabaho o makalampas sa mga pagsubok at madalas bibilang din ng panahon o taon bago ka umangat sa katungkulan. At sa pamilya naman, ang isang sanggol na nabubuo sa sinapupunan ng isang ina ay magpapalipas muna ng siyam na buwan bago maipanganak. Maghihintay ng halos isang buong taon ang mga sabik na sabik na magulang bago nila talagang mahagkan at mayakap ang kanilang anak.
Marami, kaibigan, na magaganda at mahahalagang bagay at pangyayari sa buhay natin na may nakalaang tamang panahon. Panahon na naaayon sa kalooban ng Diyos. Kalooban ng Panginoong Hesus at ng Ama na maligtas ang sangkatauhan sa pamamagitan ng kanilang dakilang kapangyarihan, isang kisap mata, kaya nila gawin yan. Ngunit dahil na rin sa kanilang dakilang kaalaman at karunungan, batid nila ang tama at naaayong panahon upang maganap ang kalooban nilang iyon. Kung mababasa natin ang kabuuan ng ikapitong kabanata ng Ebanghelyo ni San Juan, ay makikita natin na pinili ni Jesus na iwasan ang Judea sapagkat marami raw nagtatangka sa kanyang buhay doon. Marami mula sa lugar na yon ang nagnanais na patayin siya. Alam naman natin na paglaon ay isusuko at iaalay, isasakripisyo din naman ng Panginoong Hesus ang kanyang buhay. Ngunit, ng panahon na iyon, hindi pa iyon ang tamang oras. Tamang panahon din ang dahilan kung bakit walang nangahas na dakpin si Jesus kahit na lantaran ng kanyang pagsasalita laban sa likong pangangaral ng mga pinuno ng templo noon. Kaibigan, maniwala tayo na ang mga bagay ay may tamang panahon. Alam naman natin na si Jesus ay maaaresto, papahirapan, papasanin niya ang krus, at doon siya sa krus din na iyon ipapako at mamamatay. Pero hindi agad-agad. May nakatakdang panahon sa plano at kalooban ng Ama para sa lahat ng yan. At kung sa buhay ni Jesus, nakikita natin na may timing, may takdang panahon ang Diyos Ama, ano pa kaya sa sarili nating mga sitwasyon sa buhay? Malamang may nakalaan ding panahon upang ang ating mga dinadasal sa Panginoon at ang mga kalooban niya para sa ating buhay ay magkaroon ng kaganapan. Balikan ko yung tinanong ko sa inyo noong umpisa. Mainipin ka ba? Sana ay huwag kang mainip, kaibigan. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Magtiwala ka sa kagandahang loob ng Diyos at sa kanyang itinakdang panahon para sa mga ninanais mong makamit.
Huwag nating pangunahan ang Panginoon. Mas mabuti pang ipagpatuloy na lang natin ang pananalangin na puno ng pananampalataya at may buong pagsuko. Hintayin natin ang tamang panahon na itinakda ng Diyos at maging handa tayong tanggapin ang kanyang nakalaang biyaya. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli, ito po si Nads Gawat na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless po!